Magandang araw po muli sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Sa ating pong pagninilay ngayon mula sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, Kabanata 10, talata 38 hanggang 42, ay muli nating narinig kung papaanong ang dalawang matatalik na kaibigan ni Jesus, sina Marta at Maria, ay naroon sa piling niya. At alam natin yung takbo ng kwento, si Marta ay tinatawag nating bising-busy, no? Aligaga, no? Natataranta, no? Samantalang si Maria ay nandoon, kalmang-kalmado, at siya ay nasa paanan ni Jesus. Ang paalala ni Jesus kay Marta ay isang bagay lamang ang talagang kailangan. At siyempre, sino yung pinupunto niya? Ang kanyang sarili. Sa ating buhay, napakaganda pong isipin, lalo na ngayon, no? Para napaka-busy ng paligid, napaka-busy ng schedule, no? Minsan, kapag sinasabi natin tayo ay wala ng time, no? Minsan ang issue ay hindi yung wala tayong panahon, kundi hindi tayo naghahanap ng panahon. Minsan ang mga bagay ay it's a matter of priority. Pag gusto natin, maraming paraan. Pag ayaw natin, maraming dahilan, no? Bakit nga ba kung minsan napapaisip ka na lang sapagkat kapag oras ng pagkain, no, laging present tayo, hindi nawawala sa schedule natin yan, no? Pero kapag yung ibang mga bagay na marahil ayaw natin, no, lagi na sinasabi natin, ako busy, no? Eh, napakahalaga na alam natin kung ano ang priority natin sa buhay, ano yung mga uunahin natin, no? May panahon upang magpaka-busy, magpaka-abala sa mga bagay-bagay, kinakailangan magtrabaho, kinakailangan kumayod, no? Pero kinakailangan din yung tinatawag na panahon para sa Diyos. Panahon upang tayo ay magnilay, panahon upang manahimik, no? Sapagkat alam natin na kapag ang ating kalooban ay masigwa, no, mabagyo, no, eh, ito ay sasalamin sa ating tinatawag na kapaligiran, sa ating ugali. Napakaganda na kahit maraming mga sinasabi nating stressor, yung pwedeng makapagpa-stress sa atin, ang desisyon upang ma-stress ay nasa atin pa rin. Ano ang nararamdaman mo ngayon? Ikaw ba'y nai-stress o hindi? Kung nai-stress, anong dahilan o mga dahilan ng pagka-stress? No? Nandyan ba ang Panginoon upang iyong masabihan, no? Mas mabahaginan ng nararamdaman mo ngayon upang ang stress na yan ay mawala? Napakaganda na sa buhay natin nandun yung tinatawag nating harmony, no? Na kahit nandyan yung mga dalahin, mga aalalahanin, hindi ito nakakawala ng ating kapayapaan, ng ating pagkapit sa ating Panginoon Jesucristo. Pagpalain tayong lahat.